Narito ang iba pang mga Pinay celebrities na nagdadalantao ngayong twenty twenty-four. The Philippine Showbiz List presents twenty twenty-four Pregnant Pinay Celebrities Part two. Yam Concepcion. Masayang inanunsyo ni Yam Concepcion at ang kanyang asawang si Miguel Cuunjieng na sila ay magkakaanak na. Noong July twenty-eight, twenty twenty-four, ibinahagi ni Yam sa Instagram ang masayang balita na siya'y nagdadalang tao sa kanilang unang anak. Sa kanyang post, nag-upload si Yam ng mga litrato mula sa kanilang bakasyon sa Bahamas, kung saan sila'y nakipagsaya sa mga pagong sa dagat habang makikita na ang lumalaki niyang baby bump. Kasama rin sa post ang isang litrato kung saan makikitang nakaluhod si Miguel habang binibigyan ng matamis na halik ang tiyan ni Yam. Agad itong umani ng mga reaksyon mula sa mga netizens at kapwa celebrities na nagpaabot ng kanilang pagbati at tuwa para sa mag-asawa. Samantala, hindi maitago ni Miguel ang kanyang kaligayahan sa bagong yugto ng kanilang buhay mag-asawa at tinawag pa niyang dream come true si Yam. Matatanda ang ikinasal sina Yam at Miguel noong July twenty-six, twenty twenty-one matapos ang kanilang engagement noong twenty eighteen. Para ipagdiwang ang kanilang ikatlong anibersaryo, kamakailan ay lumipad ang mag-asawa patungong Bahamas. Ang kanilang masayang anibersaryo ay naging mas espesyal pa dahil sa pagdating ng kanilang unang anak na inaabangan ng kanilang pamilya, mga kaibigan at tagahanga. Iya Villania. Masayang ibinahagi ni na Iya Villania at Drew Arellano na magkakaroon na sila ng panglimang anak. Sa Instagram, nagpost ang mag-asawa ng isang adorable reel kung saan sila'y masayang sumasayaw sa makulit na kantang Mambo Number five. Habang tumutugtog ang kanta, ipinakilala ang kanilang apat na anak na sina Primo, Leon, Alana at Astro na sumasayaw rin. Pagdating ng bilang na lima sa kanta, nagsama-sama ang buong pamilya at ipinakita ang number five gamit ang kanilang mga kamay. Ang nakakatuwang reel ay nagtapos sa pagpapakita ng ultrasound photo ng kanilang sanggol, kung saan makikita ang kamay ng baby na gumagawa rin ng number five na gesture. Agad namang binaha ng pagbati mula sa mga kaibigan, fans at kapamilya ang comment section ng post. Kasama sa mga nagbigay ng pagbati, sina Rocco Nacino, Jericho Rosales, Valeen Montenegro, Nikki Hill, Iza Calzado at marami pang iba.
Matatandaang ikinasal sina Iya at Drew noong twenty fourteen at ang kanilang unang anak na si Primo ay isinilang noong twenty sixteen. Sa kabila ng kanilang abalang buhay bilang mga celebrities, naging inspirasyon ang mag-asawa sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Madalas silang ibahagi ang mga masayang family moments sa Instagram, mula sa kanilang mga travel adventures hanggang sa workouts at araw-araw na bonding ng pamilya. Janine Tugonon. Masayang ibinahagi ni Miss Universe Philippines twenty twelve first runner-up na si Janine Tugonon na siya ay buntis sa kanyang unang anak. Sa kanyang Instagram post noong June twenty twenty-four, ipinakita ni Janine ang kanyang baby bump at isiniwalat na magkakaroon siya ng isang baby girl. Kaagad namang binaha ng pagbati mula sa kapwa beauty queens tulad ni na Pia Wurtzbach, Ara Arida at Gazini Ganados ang comment section na excited na rin para sa soon-to-be mom. Si Janine ay naging tanyag matapos niyang lumaban sa Miss Universe twenty twelve pageant kung saan siya ay nagwagi bilang first runner-up at pumangalawa kay Olivia Culpo mula sa U S. Matapos ang kanyang pageant stint, tinahak ni Janine ang modeling career sa U S. Nakamit niya ang ilang high-profile modeling gigs tulad ng paglabas sa isang Victoria's Secret ad, pagiging N U Muse at pagrampa sa New York Fashion Week noong twenty seventeen. Ngayon, masayang haharapin ni Janine ang bagong yugto ng kanyang buhay bilang isang ina. Sharifa Akeel. Tatlong araw bago ang unang kaarawan ng kanyang panganay, inanunsyo ng dating beauty queen na si Sharifa Akeel na muli siyang magiging ina. Noong August twenty-one, twenty twenty-four, ibinahagi ng Miss Asia Pacific International twenty eighteen title holder ang masayang balita sa kanyang Instagram account. Kalakip ang mga litrato kung saan ipinapakita niya ang kanyang baby bump habang karga ang kanilang anak na si Princess Salwa. Sa nasabing post, isiniwalat din ni Sharifa ang kasarian ng kanilang ikalawang anak, isa na namang baby girl. Si Sharifa ay kasal kay Maguindanao second District Representative Esmael Toto Mangudadatu. Ang kanilang engrandeng kasal ay ginanap sa Alnor Hotel and Convention Center sa Cotabato City noong August twenty-five, twenty twenty-one. Ang unang anak ng mag-asawa, si Princess Salwa, ay isinilang noong August twenty-four, twenty twenty-three at ngayon ay masaya nilang sinalubong ang balita ng pagdating ng pangalawang anak. Buong galak at kasabikan ang naramdaman ng kanilang pamilya, mga kaibigan at tagahanga sa magandang anunsyo ni Sharifa, lalo na't muli nilang mararanasan ang kasiyahan ng pagiging magulang sa isang bagong miyembro ng pamilya.
Ria Atayde. Isa sa mga pinakaabangang Father's Day ngayong taon ay ipinagdiwang nina Ria Atayde at Zanjoe Marudo matapos silang kumpirmahin ang masayang balita na sila'y magkakaanak na at ang kanilang unang anak ay inaasahang isisilang ngayong twenty twenty-four. Sa kanyang post, ibinahagi ni Ria ang matamis na mensahe para kay Zanjoe. To the dad you already are and the dad I know you'll be. Love you at only Zanjoe Marudo. So excited for this new chapter with you. Happy first Father's Day. Sa Instagram, nagbahagi si Ria ng ilang larawan nila ni Zanjoe habang nasa beach. Sa unang larawan, makikita silang nakatalikod sa kamera, tila tinatamasa ang kanilang pribadong sandali. Sa mga sumunod na larawan naman, nakaharap na sila sa kamera at ipinakita ni Ria ang kanyang baby bump na buong pagmamalaki niyang ipinakita. Bumuhos agad ang mga pagbati mula sa kanilang mga tagahanga at kaibigan sa showbiz. Ang balitang ito ay lalong nagpapatibay sa relasyon nina Ria at Zanjoe na unang napabalita noong twenty twenty-two. Sila ay nagpakasal noong March twenty twenty-four, isang buwan matapos silang inanunsyo ang kanilang engagement. Sa kanilang mga ngiti at masayang post, kitang-kita ang kanilang excitement para sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang soon-to-be parents. Angeline Quinto. Matapos ang mga espekulasyon, opisyal nang kinumpirma ni Angeline Quinto na siya'y buntis sa kanilang pangalawang anak. Bukod dito, isiniwalat din niya na isang baby girl ang kanilang magiging bagong miyembro ng pamilya. Ginawa ni Angeline ang anunsyo sa pamamagitan ng kanyang Asoka Makeup Challenge entry na ginamit ang kanyang kantang Piliin Mo ang Pilipinas na mapapanood sa kanyang Instagram page noong May six, twenty twenty-four. Sa video, makikita si Angeline na walang makeup sa simula bago siya mag-transform sa glam look matapos ang ilang transitions. Ipinakita rin niya ang kanyang baby bump habang suot ang isang tradisyonal na kasuotan. Sa huling bahagi ng video, kasama ni Angeline ang kanyang non-showbiz husband na si Nonrev Daquina at ang kanilang panganay na anak na si Silvio, habang pinapanood siyang binabasag ang isang clay pot na naglalaman ng pink confetti, senyales na babae ang kanilang magiging anak. Pagkatapos nito, lumabas ang mga salitang "It's a girl" sa video. Agad na nagpaabot ng pagbati ang mga kapwa celebrities tulad nina Melai Cantiveros, Ogie Alcasid, Vina Morales at Jonah Viray sa comment section. Si Angeline at Nonrev ay kinasal noong April twenty-five, twenty twenty-four. Ang kanilang unang anak na si Silvio ay ipinanganak noong April twenty twenty-two at inanunsyo nila ang kanilang engagement noong September ng parehong taon.
Alodia Gosiengfiao. Para kay Alodia at non-showbiz husband na si Christopher Quimbo, naging espesyal ang selebrasyon sa Father's Day ngayong taon matapos nilang ibahagi ang masayang balita na sila'y magkakaroon na ng anak. Sa isang maikling video na in-upload sa Instagram, makikita ang mag-asawa na may hawak na handheld gaming console. Sa screen ng console, tampok ang larawan ng isang sonogram. Patunay na sila'y magiging magulang na. Bumuhos ang pagbati mula sa kanilang mga tagahanga at kapwa celebrities matapos i-anunsyo ni Alodia ang pagdadalang tao. Kilala si Alodia bilang isang prominenteng cosplayer at dating host ng I Believe. Ang pagpabalita ng kanilang pagbubuntis ay lubos na ikinatuwa ng kanilang mga followers sa kanilang love story na nagsimula noong twenty twenty-two at nauwi sa kanilang kasal noong nakaraang taon. Samantala si Christopher, na isang successful na negosyante, ay tahimik ngunit supportive sa karera ni Alodia. Ngayon, ang kanilang buhay mag-asawa ay mas lalo pang magiging makulay sa pagdating ng kanilang unang supling. Sa mga susunod na buwan, tiyak na magiging mas abala ang dalawa sa paghahanda para sa kanilang bagong papel bilang mga magulang.